Nandito tayo sa San Jose City ngayon. Meron tayong isang titingnan. Ito yung tinatawag na kamalig. Uh, imbakan ito ng mga uh, bigas noong unang panahon. At uh, ito ay gawa sa kahoy, matitigas na kahoy, mulawin, nara, at kung ano-ano pang matigas na kahoy. Ito.
Kinakana ng anay niya.
Oo, kaya matibay pa rin siya.
May mga lugar na kuhan, yung mga kahoy, mga lawarang pula, mga lumber.
Pero yung mga dingding lang siguro, yun lang. Oo, yun lang nadadali. Pero yung kabuuan niya, matibay pa. Hanggang yung bubong niya, kuya ano, matibay niya.
Lalo na yung kuhan, yung pinakabalangkas niya. Ayan, tingnan mo no.
Oo, matibay.
Nasa kondisyon pa siya.
Oo.
Lalo na yung mga pinang, yung, ano yung tawag dito, biga ba yun?
Oo, yung biga niya mismo.
Biga.
Tibay pa.
Lalo na yung king post niya, yung mga poste.
Oo. So, kamalig na kamalig talaga siya. Oo, sinaunang kamalig.
Bale, parang century na siya eh.
Oo, oo.
Dahil yung mga, ano tawag dito, yung mga design niya nung araw, eto yon.
Mm. Ah. I see. Nakapuro kahoy lang siya noon, no? Wala pang kuwan, wala pang yero-yero ano.
Ay, hindi pa, ano, hindi pa modernization nung araw eh.
Ayan, pagka binabayan, saka babagsak dito yung bigas noong panahon na yon.
Ah, sa kaya angat tutulo na.
Oo nga, oo.
Yan.
Yung sa ilalim na yan.
Kasi masukal sa sin.
Eh, masusukal, di mo na alam yung nandyan, ano?
Yun ang totoo nun.
Ah?
Hindi ko alam kung ano ano dyan.
<laughs> As is na yan. As is na yan, wala ka nang tatanggalin.
Na original na pagkakakuan.
Oo.
Ah, sa antik ang kuan.
Issue, oo.
Pagkakayari.
Oo. Ang galing ah. Ito ang maganda, dinidevelop talaga. Hmm. Ayan. Yan yung hagdan niya, pataas. Oh, ngayon, may, total may hagdan na siya. Pwede ngayong ano. Oh, ayan, gandang gawin. Ito, pwedeng site to ng kuwan, kainan. Oh.
Hmm.
Ito yung kamatsili.
Hmm.
Ayan. Kaya lang problema, pag lumalaki, naangat na niya yung ano. Ito yung iangat niya yan, ano. Yan, isang problema itong kahoy na sampalok.
Yan, yan. Isa, hindi kapit sila eh.
Ay, kamatsili pala.
Sa kanya pa isa.
Oh, medyo sinira na nga lang niya yung ano, yung bubong.
Um, lumaki na siya eh.
Yung bubong nasira na. Dahil sa sampalok. Ay, kamatsili pala.
Kamatsili.
Ayan, saka yung nandun sa sulok.
Bale, anong kahoy yan?
Ayan.
Wild tree.
Ayan, si Kuya.
Wala, wala akong...
Ano kaya maganda rito, yung kakatin itong mga pumapasok na sa yero. Yung mga overlaps.
Oo, trim lahat yan para hindi naninira ng...
Titrim Pero at least yung, yung puno andun pa rin, ano.
Oo.
Ah, obligado yung Emmy.
Iayos lang. Ayan, ititrim mo lang din, putulan lang ito.
Oh, putulan lang. Para sa karga sa L.
Oo.
Maraming trabaho to.
Yes.
Hindi basta-basta to.
Ayan. Yan, si Kuya.
<laughs> Hello po.
Kuya Mario. Dito kami sa likod. Dito kami sa likod. Ayan, maluwang dito.
Mas maganda rito sa likod.
Oo. May malaking parking sa likod. Oo.
Pati ito, antik oh.
Oo nga. Mulawin yan. Mm. Linis lang talaga to.
Dito masarap. Na, nasa wild ka, yung wild forest.
Uy. Oo nga.
Ayun o.
Oh, maluwang-luwang pa tong likod pala.
Ito yung binakuran ko, pinix ko na siya. Kinuha ko na yung lote.
Ay, ito yung bakod. Oo. Ayan, ayan yung binakuran ni Kuya. Ate Nimpa. Mm. So maluwang-luwang dito.
Maluwang yung lote. Maluwang lote niya.
Oo.
Hindi ako nagkakamali. May mga nasa one thousand siguro, kulang one thousand square meter to.
Square meter. Oo, maluwang nga. So dapat to, Kuya, linisin muna lahat yan, ano?
Hmm, para sa akin, madaling kumilos.
Oo. Ayan, para kay Kuya, eh, ano, linisin muna daw to.
Madaling kumilos.
Paligid.
At nakita mo naman na may COVID naman tayo at di, hindi tayo makagalaw.
Oo. Saka hanggang doon. Oo nga, hanggang doon. Malinis lahat. Pag nalinis lahat yan, madali na lang gumalaw dito, maglinis ng ano, kabuuan.
Isasak isasakay sa elf yung mga...
Oo, dapat makapasok yung sasakyan dito, kamo.
Hindi, meron naman na yan eh. Eh, naipasok ko yung kon dito, naipasok ko yung buhangin yan eh.
Oo, yun, makapasok. Ah, kaya pala rin eh, no?
Uh, naiatras ko, binuksan ko yung bakod. Temporary lang may bakod eh.
Mm. Oo, pwede pala.
Napakita.